Yung branch nyo sa Target, kung di mo mamasamayin, nasa ma- kumikita kaya na magkano doon?
Pagkalabas na lahat, mga ano, twenty, twenty, mga twenty-two, ganun.
twenty-two hanggang twenty-five mil.
Oo.
Isang araw.
Oo.
Pinakamalakas yun. Yung pinakamahina,
Ah, fifteen, ten, ganyan. Kailangan sandok ay
fifteen, ten, pinakamahina na yon. Maladiwata nga. <laughs> Ano lang isipin mo, ten thousand a day into, into thirty days. Magkano yun? Ang sinasabi pa nila, umaabot pa sa kalakasan, twenty-five thousand a day. Di ba? Sa malalakas yun. Palagay natin, Friday, Saturday. Ano yung araw na malakas na yun, boss? Friday, Saturday, Sunday?
Sabado at Linggo.
O Sabado at Linggo, twenty-five. Isang araw. Pero hataw yun, boss.
Oo. Walang tigil yun.
Ibig sabihin, pagdating nyo ron, wala nang pahipahinga.
Diretso agad yun.
Diretso agad yun. Ganun kalakas tong street food na to. Imagine ano, balat lang ng manok tsaka proben lang. Diba? twenty-five, kuya. Pili ka na, kuya. Di ba nagbenta na rin ako? So hi guys, welcome back again to my YouTube channel again. This is tebandagreat. Naghahanap ka ba ng isang street food na maladiwata sa dami ng taong bumibili? So meron akong sa inyong i-introduce sa isang klase ng street food na kung saan maraming tao ang kumakain. Maladiwata. Ito siya. Yan.
At ito yung product nila. No, more on chicken skin, proven. And syempre yung ating, yung kanilang malupit na cook. Yan. Boss, ano pangalan mo, boss?
Israel.
Israel? Hindi ba kalaban ng ano yan? <laughs> Ikaw, boss. Boss Gilas, ano pangalan mo, boss?
Eugene po.
Eugene? Ikaw ba yung kasama sa Ghost Fighter? <laughs> Okay. Ikaw si Eugene, ikaw si Israel. So, napakagandang pangalan. So, anyway guys, ito nga pala yung pwesto, no? Ang pangalan ng pwesto nila is Golden Fried Street Food. Actually, nag-start sila siguro mga one month ago. No, mga one month ago. Pero from the day na nag-start sila hanggang sa ngayon is talagang dinudumog sila ng tao. Say for example, yung mga ganito, proven. Proven ano?
Oh.
Yung mga proven nila is ten pesos lang yan. And bawat isa dito is twenty-five pesos. Boss, nakakailang luto ka, boss? Ka, ang pinakamalakas mong luto, nakakailang kang luto?
Ah, luto.
Walo. Yung bawat salang ba? Salang. Katulad niyan, may bagong salang ka, nilagay mo rito. Ayan, bago na naman to.
Mga ano, sa Kobe, mga mga tatlo.
Sa tatlo. Sa bawat, sa bawat luto, ilang kilo yon?
Sa lang, sa mga isang kilo.
Ah, okay. Sa bawat salang, ilan? Tatlong kilo?
Oo.
Ayun, so sa bawat salang, proven pa lang yun, ano? Proven pa lang yun niluluto mo. Tat- tatlong luto sa bawat salang, tatlong kilo. Ganon karami yung napapaubos nila. Ito naman sir, mga balat sir, nakakailang kilo ka nito? Yung pinakamalakas natin.
Mga ano, mga dalawang bag, fifty kilos.
fifty kilos? Diba? Maladiwata sa dami ng bumibili dito sa kanilang street food. Ano yan ate, merienda mo? Merienda mo yan. Ah, okay. Sarap naman ang <laughs> merienda mo. Ayan, oh. So, siyempre, para malaman natin kung talagang masarap yung kanilang street food, eh, kailangan kainin natin. Gamitan natin ng isang malupit na suka. Yan. Actually, actually, yung suka nila kulay pula, no? Pero may secret ingredient sila dyan kung bakit sumasarap eh. Ito yung nagpapasarap maliban sa street food nila eh. Itong suka na to. So again, tikman natin. Hmm, sarap. Malutong nga. Kaya tsaka masarap yung suka talaga nila.
Itong ganito boss, gaano katagal to bago maubos?
Mga dating oras lang yan.
Mga kalahating oras lang?
twenty pesos na ano.
Mga kalahating oras lang ubos na to kahit nasa tatlong kilo na yan.
Basta yan.
Lampas na. Tapos kalahating oras lang. <laughs> Tapos boss, yung yung branch nyo sa Target Mall, mga ilang kilo naman ang pinaparada nyo ron?
Mga balat doon yung mga two hundred kilo ang balat.
Balat pa lang ilang kilo?
two hundred.
two hundred kilo? Okay.
Tapos sa proven doon mga
Sa Proben ilan?
mga ano, fifty.
fifty kilos, balat. Ah, Proben, Proben. Siya, ang lakas, <laughs> ano? two hundred kilo, balat pa lang. Yun yung pinakamalakas daw nilang branch sa may Target Mall, somewhere in... Anong nakakasakop doon? San Pedro?
Complex. Santa Rosa Complex.
Ayun. Somewhere in Santa Rosa Complex. So yun, ano, yung na-observe ko lang sa kanila is uh, wala silang ginawa kundi magluto lang na magluto. So mag-start sila magluto ng alas nuwebe hanggang alas otso yun, luto sila ng luto. Tsaka kasi yung pinaka-signature moves nila is uh, hindi nila uh, ipinapatikim dun sa customer nila na malamig na yung kanilang uh, product. So kaya mayat maya sila nagluluto. Expect mo pag kumain ka dito talagang medyo may kainitan yung lugar. But again, masarap yung product nila. And mura. Kasi ten pesos and twenty-five pesos. So ibig sabihin kung makasikwenta ka na tuhog-tuhog, busog ka na. Sama mo na masarap na malamig na drinks, okay na yun. Alam nyo kaya sila nag-trend itong, itong uh, golden fried street food na to. Meron silang magandang presentation. Ang presentation na ginagawa nila sa lahat ng branches nila, pinupulpak talaga nila ito na puro balat ng manok. And anything na mga naka-stick. So yung mga anything na naka-stick, ipopront nila and then, and then ito puro lahat ng balat ng manok. So siyempre kahit sino naman ano, pag napasahan, ma-attract ka dahil siyempre masarap yung balat ng manok. Buti boss, hindi naman kayo nahirapan sa supply.
Hindi na marami naman kayo mga kinukuha.
Yung kinukunan nyo sa Batangas ba?
Batangas. Oo, dahil sa planta.
Ano yan, pag kumuha si boss mo, ano na yon na ano ba? Truck-truck na ba?
Pick up lang.
Ah, pick up. <laughs> Kala ko truck-truck na eh. Pero ibig sabihin yung buong pick up na yun, puno yun.
Oo.
Tapos ano yun, supply pang isang linggo. Araw lang. Malakas. So dito guys, sa street food, dalawang klase yan. It's either kumuha ka, isawsaw mo, kainin mo, or ilagay mo sa baso para social. Sa ate, Proben, okay. Pili na po dyan. Mga bagong luto ngayon yan. Ayan, oh. Ayan na, pinili na ng pinili ni ate. Te, suka ate ah. Eto pa. Ah, dyan na lang. Okay lang, okay lang rin dito. Hindi, ano ba talaga? <laughs> Ano ba talaga? Nag naguguluhan na ako eh. <laughs> Okay. Salamat. Sarap eh, oh. Sir, konting side comment lang. Masarap naman yung suka, sir. Masarap naman yung suka. Ah, masarap na. Ayun. So, yan. Sila na nagsasabi. Masarap daw suka eh. Diba? Sarap. Yung mapapalabas yung dila mo. So, sarap. Ayan. Nag-i-start ng dumami yung tao eh. Siyempre, kanya-kanyang ano yan, merienda. Yung iba tamang nag-crave lang. Sarap kasi itong balat ng manok eh. Tapos ang malupit pa nito, pupunuin pa nila yan mula roon hanggang dito yan. No? So maya, tuloy-tuloy yung luto nila yan. Parang tulad nito. Oh. Ah, sige, sige, pili lang, pili lang. Sarap. Pampulutan, boss, pang ano. Ah, okay. <laughs> Pero yun nga, sabi nga ni Kuya, inaabot lang daw ng kalahating oras yung probe na yan. Hindi magtatagal yan. At mamaya, magluluto na siya ulit. Galing lang estilo eh, no? Pinupuno nila, no? Pinapatambok nila. Para more attractive. And siyempre, itong mga baso na to, no? Haba eh, oh. Papaabutin pa nila hanggang dito. Yun yung signature way nila.
Organisado. Ano pagkakain mo doon?
No, may atay na sila, oh. Oh, atay kayo dyan. Sarap ng pagkakasubo, eh, oh. Ano yan, te? Pangulam mo, pangulam. Pampulutan. Yeah, <laughs> pampulutan. Patesting nga nitong probe na to. Naingit ako kala kuya, eh. Oh. Ah, talaga naman tumpukan ng tao, eh, oh. Aba. <laughs> Malupit din, oh. Hmm. So, syempre guys, yung location nito is dito yan sa may uh, Timbao, Binan, Laguna. So guys, so syempre shout out sa lahat ng mga taga-Langkiwa, Loma, Malamig, eh syempre lahat ng mga taga-Timbao. So okay guys, hindi ko na masyadong papahabain ang vlog na to. See you again in my next vlog. This is Tebandagreat. Bye and bless! I told you guys at the end, ito na lang ang matitira. <laughs> Diba? And syempre, yung cook natin, wala na. Paalam na. <laughs> Ganun kabenta rito. So siguro ilan ito natitira? three, six, nine, ten, eleven pieces. And four pieces na i, uh, ano ba yan? Uh, atay and dalawang butchi. So, yun. And syempre, goodbye. <laughs> Alright.